Aroy, marami ka ng pangangati sa katawan o sa likod mo. Hmm, nangingitim yan ah. Pati dito sa binti. Mhm. Saan nanggaling ito? Nako naman. twenty-seven ng September. Yan. Tapos, nako. Namumula ito ah. Mhm. Yan, ito ay yung gamot na gagamitin natin, pampakulo. Yan, ito yung gamot na gagamitin na Yan, ito yung gamot na gagamitin natin, pampakulo. Mm. Para doon sa panligo ng bata, yung bunso namin. Pwede na yan. Oh. Mm. Yan, tapos lalagyan na natin ng tubig. Lagyan natin ng tubig. Opya, puno na. Hmm. Ah. Ayan na. Hmm. Kumulo na siya. Pwede na itong dagdagan ng normal na tubig para panligo. Ah, ayan na. Nakahanda na yung tubig na panligo. Hmm, tignan nyo naman ang kulay ng sibukaw. Para panligo ng aming baby. Maraming pangangati sa katawan. Mm-hmm. O yan, katamtaman lang pala. Hmm, ganda ng kulay oh. Na. Hmm, sige, sawsaw mo nga yung kamay mo. Hmm, sige, dahan-dahan ganun lang oh. Hmm, tignan mo. Hmm, ganda ng kulay ng sibukaw. Maniligo ang aming baby damulag daw. Ayaw niya ng baby. Di baby damulag. <laughs> Para matanggal yung kanyang pangangati sa katawan. Ayan, ito na po mga kaalunan, yung resulta. Kahapon lang po pinaligo ito. September twenty-seven. Ngayon, September twenty-eight na. O, ayan na oh. Yung pulang-pula sobra kahapon, nawala na. Ito yung dito pa sa banda rito. Ayun. O, isang beses pa lang po yan na paliguan. Tapos, yung dito sa may binti niya. Tingnan natin.
Yung pulang-pula kahapon, ayan, konti na lang din. O yan, ayan po yung naging ano na, isang paligo pa lang po yon. Papaliguan pa namin ngayon. Ayan. Abangan pa po mga kaalunan. Maraming salamat po.